Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit mong pagtakpan ng katotohanan ay sadyang lalabas at lalabas pa rin ang buong katotohanan. At kahit anong pilit mong gawing pagpapabango ng iyong pangalan ay talagang lalabas at aalingasaw pa rin ang tunay mong baho. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos ang lumabas ang balitang walang pagdadalawang isip at buong tapang na nagsalita na sa publiko si Mike Defensor at may nakakagulat nga ito na isiniwalat na dapat malaman ng taong bayan. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, matapos ang pananahimik, Mike Defensor nagsalita na rin sa publiko at may mga nakakagulat na isiniwalat sa publiko na dapat malaman ng taong bayan at pilit di mo nung ayaw itong ipalabas ng mga bayarang media sa publiko. At latest update tungkol sa kalagayan ni retired Philippine Marine Orly Guteza, binigyang linaw na ni Mike Defensor sa publiko. Ayon pa sa official report na ilabas ng Balita Ngayon sa kanilang official Facebook account, from Balita Ngayon, Orly Guteza nasa proteksyon na ng mga kapwa Marines Mike Defensor. Ibinahagi ni dating Anak Kalusugan Representative Mike Defensor Santiago na kasalukuyang nasa proteksyon ng kanyang mga kapwa Marines si Orly Guteza, ang testigong naglantad at naghatid siya ng maletang puno ng pera kina Representative Zaldy Co at dating Speaker Martin Romualdez. Sa panayam kay Pinky Webb, sinabi ni Defensor na no, I haven't talked to him, but a message was relayed to him or to me. Friends told me that he's okay. He was with his fellow Marine and officials who want to ensure the safety of Guteza. Dagdag pa niya, bumisita na rin kay Guteza si dating Marine Col Ariel Querubin. Si Defensor mismo ang nagpakilala kay Guteza kay Senator Rodante Marcoleta bago ang Senate Blue Ribbon hearing, kung saan tumanggi itong pumasok sa protective custody ng Senado matapos sa kanyang testimonya hinggil sa umano'y kickback mula sa flood control projects. End quote. Matapos nga lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "Correct ma'am, regardless notarized or, or not, it doesn't matter as long as you are in good faith and recognize the thing that signed it. And legally valid kung ayaw i-honor ng Senate and affidavit, so be it. Otherwise, Rolly was under oath or under oath, and yun na lang ang gamitin ng R O B R C."
Pinky, walang problema kasi si Henry nga tinanggap nila doon sa napinirmahan ni Lacson ang nagsasabi ang bakit di nila kunestyon dahil hanggang kulang ang sinasabi pag nasabi ng Martin sa testigo nagduda na. Thank you, Sir Kong Mike Defensor Santiago. Sa wakas sa iyong pahayag ay sana ay makasuhan na at makulong ang mga tiwali sa ating bansa. Sana marami pang tulad mo na may pagmamalasakit sa bansa. God bless. Wala na bang ibang pagkatiwalaan dyan sa Senado kung hindi si Senator Marcoleta lang? Kaya si Mike Defensor kay Senador Marcoleta pumunta para mag-witness si Orly Orteza. Sinayang lang ni Lacson at Sotto ang tiwala ng taong bayan sa kanila. Imagine kinabukasan na ng bansa at future na ng taong bayan ang at stake ay tinatakpan pa nila ang utak ng massive corruption. Hindi naman tanga ang taong bayan sa galawan nila. Obvious na obvious shame. Kahit na renovate o renovate, pwede pa rin mag-deliver ng basura. Kahit anong oras pwedeng mag-deliver ng pera at hindi makikialam ang mga makakakita dahil nagtatrabaho lang doon. Siyempre, bit itatanggi nila yan. Magnanakaw sila, iaamin bang magnanakaw? End quote.
Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong galit na supalpal, batikos, paglabas ng sama ng loob ng isang uh, A F P Lawyer General, uh, although retired na, si Brigadier General Virgilio Garcia, isang batikang abogado, at the same time general sa A F P, <laughs> naglabas ng sama ng loob kay Senator Ping Lacson dito sa nangyayari uh, Blue Ribbon uh, Committee hearing, uh, flood control uh, scam. <laughs> Kilala ko ito, uh, nakasama ko sa trabaho bago ako nag-retire. Galit na galit. Okay. So ito, uh, Facebook reel ni Liz Villegas. Retired Brigadier General Garcia nagpasabog labo, laban kay Ping. Pakinggan.
Tayong mambabatas, kung mayroon tayong mambabatas na gustong pagtakpan ang mga may kasalanan, yan puting kahos, bayad din po yan.
Hmm.
Kaya ikaw, Senator Ping, how much?
Lo.
How much do you value the truth? Pinapakialaman niyo yung mga testigo, hindi niyo naman mga witnesses yung mga testigong yan. Yung mga testigong yan, testigo yan sa korte. Testigo laban sa mga magnanakaw. Hindi niyo yung testigo dyan sa, sa Senado. Resource persons niyo po yan.
Hmm. Correct, correct.
Kung may mali sa notaryo,
Correct. Ano? Dapat nga pasalamatan natin itong si Master Sergeant Orly Guteza eh. Ang, ang hirap yung ginawa niya. Pwede nga kung mahina pa ang loob nito, eh tatahimik na lang, huwag na lang magsalita, mas payapa pa ang buhay niya. Ngayon, nalalagay siya sa alanganin. Ngayon, may question lang sa notaryo, tapos papaimbestigahan na daw siya. Background check na siya. Ano ba naman yan?
So, naintindihan ko itong punto ni General Garcia dahil abogado siya eh. Ibahin mo yung testigo, ibahin mo yung resource person, bakit mo <laughs> pagdudahan yan?
Tirahin nyo yung notarial law, hindi yung testigo.
Hmm.
Kung meron, meron mga nagnunotaryo, hindi pala sila nandoon at sila pumipirma, yun ang tumbukin nyo. Hindi yung testigo na naglalahad
Correct. Correct. Hindi ba nila alam yung kalakaran sa buong bansa na ang abogado mismo wala, hindi niya, ilang beses ko nang naranasan yan, hindi ko nakikita ang abogado. Sekretarya lang, staff lang ang pumipirma sa aking sworn affidavit, tapos na. Hindi ba nila alam ngayon? So, dahil nag-deny yung abogada, Attorney Spera, titirahin na nila ang credibility ng witness? Ano ba yan?
ng katotohanan.
Hmm.
Mga kababayan, sa panahon pong ito, isa lang ang kalaban natin. Ang mga mandarambong, mga magnanakaw na mambabatas na dapat sana ay gumagawa, umiisip ng para sa kabutihan ng taong bayan, para sa kapakanan ng bayan.
Correct.
Yan po ang kalaban natin ngayon. At dahil yan ang kalaban natin, dapat nagkakaisa tayo. Walang kulang. Kahit umulan, kung meron po tayong mambabatas, kung meron tayong mambabatas na gustong pagtakpan ang mga may kasalanan, yan po in cahoots, bayad din po yan.
Hmm.
Kaya ikaw, Senator Ping, how much? How much do you value the truth? Pinapakialaman niyo yung mga testigo, hindi niyo naman mga witnesses yung mga testigong yan. Yung mga testigong yan, testigo yan sa korte. Testigo laban sa mga magnanakaw. Hindi niyo yung testigo dyan sa, sa Senado. Resource persons niyo po yan. Kung may mali sa notaryo, tirahin niyo yung notarial law, hindi yung testigo. Kung meron, meron mga nagnunotaryo, hindi pala sila nandoon at sila pumipirma, yun ang tumbukin nyo. Hindi yung testigo na naglalahad ng katotohanan. Mga kababayan,
Salamat, uh, General Garcia, sir. Mas senior sa akin ang <laughs> general na ito. Uh, saludo ako sa kanya. Magaling na abogado. But uh, in fairness naman kay Senator Lacson, nag, uh, yung latest na pahayag niya ngayon is yung notaryo, peke or hindi, side issue na lang yun. Naglabas na siya, bagong statement. Side issue. Ang tutumbukin nila yung laman ng kanyang affidavit. Kung, sabi ni Senator Lacson, makorroborate, may mahanap pa sila na ibang ebidensya na magtugma sa sinasabi ni Guteza, it will be a very strong evidence. So sana nga, Senator Lacson, I don't know yung sinabi rin niya na background check is on the way.
Sige, kung yan ang ikaliligaya nila, para ma-establish natin yung credibility ni Master Sergeant Guteza, no problem sa akin. Alam ko, walang itinatagong masama si Master Sergeant Guteza. Isa siyang uh, marangal na sundalo. Kasi kung wala pa siyang, uh, kung hindi siya matinong sundalo, hindi na yan magsasalita. It takes a lot of courage. The courage of a real Marine to do what he has done. Saludong sa, kahit nga yung Medal of Valor Award din natin, living hero, Colonel Ariel Querubin. Very proud siya kay Master Sergeant Guteza. And I'm sure maraming kapwa Marino and even the whole armed forces, tayong mga retired. I'm sure maraming natutuwa, maraming kina, kinararangal ang isang retiradong sundalo katulad ni Master Sergeant Guteza. Hintayin natin yung lalabas pang mga kasama niya dahil sabi ni former Congressman Defensor, may lalabas pa daw kapwa niya Marino, kapwa niyang mga sundalo o men in uniform na nagtrabaho kay Zaldy Co. Yun na yung sinasabi ni Senator Lacson na corrobo- corroborating <laughs> evidence, malakas na daw yun. Okay, again, salamat Sir Virgilio Garcia uh, sa inyong pahayag. Ituloy nyo lang ang paglalabas ng inyong saloobin sa mga isyong kinakasangkutan ng ating bayan. Bigyan natin ngayon ng uh, reaction opinion itong uh, article ng politico dot com na kung saan may magandang pahayag ni Senator Ping Lacson tungkol kay Master Sergeant Guteza. Um, may mga iba kasi na nagdududa na sa purpose ni Senator Lacson sa pag-imbestiga na ang iba naniniwala na mas pinoproteksyonan niya yung mga nasasangkot kaysa yung pasabog ng testigo. Uh, ito, napakaklaro. So may pag-asa pa tayo. Title ng article, Fake Notary Claim Just a Side Issue. Lacson zeroes in on Guteza's kickback claims. So yung napeke man o hindi yung pagnotaryo, ano na lang yun? Side issue, hindi masyadong importante. Ang tutukan ng Blue Ribbon, yung aligasyon. Totoo ba yung malibalitang pera na i-deliver sa bahay ni Zaldy Co at Martin Romualdez? Yon ang tututukan ng komite. So, ibig sabihin, all is well, all is good. Diba? Basahin natin ha. Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson said the alleged false notarization of a surprise witness in the Senate Blue Ribbon Committee's investigation on flood control uh, corruption should be treated as a side issue. Not important kung side issue. <laughs> Ano na ba ito? The committee must not be distracted from its goal of identifying corrupt contractors, engineers, and politicians involved in the alleged scheme, Lacson said in a D W I Z interview on Saturday. Correct po kayo dyan, Senator Lacson. Kasi may nakikita kong post, mga retired generals, uh, P M A R din, nagdududa na kay Senator Lacson. Ako, Nandyan pa rin yung tiwala ko kay Senator Lacson. Nami-misunderstood lang siya. Lacson, who chairs the committee, said the focus should remain on the substance of witness Orly Guteza's affidavit. Ano yung laman? Dapat yun. No? What should be, oh, pakinggan nyo itong statement ng chairman. What should be considered is the substance of the affidavit that, unless refuted and if corroborated, may be treated as sufficient evidence against those implicated by Guteza. Yon, if corroborated. Kaya may mga tao dyan, di na nakakatulog kasi sabi ni former Congressman Mike Defensor, may mga Marines pa daw na magsasalita din. Sana nga. Kung may kasamahan siya na security detail na magsabi, corroborate, mag, uh, pare-pare silang sinasabi, nako, kahit isa lang, corroborate. Kasi you need two witnesses to be credible. Ah, dalawa ba? Uh, Guteza plus may isang other Marine, eh kung naging dalawa, naging tatlo, di patay sila. Kailangan may corroboration. Kasi kung wala, uh, to me, it will not stand. Mahina. So, let's pray. Sa mga ibang mga kasamahan ni Master Guteza na Marines, please. Alang-alang sa inang bayan, alang-alang sa ating mga anak at mga apo. Kung may nanonood dito sa aking vlog ngayon na kapwa Marino, o kahit hindi Marines, yung other branch of services, Army ba, police, na kasama ni Master Guteza nagdi-deliver ng basura, o baka pwedeng lumabas na kayo. Huwag nang ano, it's not time na manahimik tayo. Suportahan natin si Mayor Magalong. Sinimulan na ni Mayor Magalong eh. Sinimulan na ni Senator Lacson, nag-i-expose sila. Kung tumahimik po tayo, ay kawawa ang ating mga anak at mga apo. Kawawa ang susunod na salin lahi. Dapat tumigil na itong panloloko nila sa kaban, sa pera ng taong bayan. Nakakarimarin. Uh, klaro na yung Zaldy Co, pinangalanan na ni Mayor Magalong. Mga marami nang nagsabi, Discaya, pinangalanan na si Zaldy Co, of course, pati Martin Romualdez. Si District Engineer uh, Alcantara, pinangalanan niya si Zaldy Co. Sino pa yon? Usec Bernardo, pinangalanan niya si Zaldy Co. Ito si Master Sergeant Guteza, pinangalanan niya si Zaldy Co at Romualdez. So sana may, may lalabas pa para matapos na itong kahibangan, kahibangan nila. Uh, nakakalungkot lang. Ay, salamat at nandito yung Blue Ribbon Committee. Ito na lang ang huling pag-asa natin. Yung I C I, Independent Commission on Infrastructure. Zero trust na ako sa kanila. Wala na talaga. Propaganda. Uh, ano ito? Palabas. Yun ang opinion ko.
Noong una, okay pa naman dahil nandyan si Mayor Magalong. Eh biglang nagbago ang ihip ng hangin. Gusto nilang tanggalin dahil conflict of interest daw. Eh, <laughs> inunahan sila ni Mayor Magalong. Nag-resign siya. Oh, ngayon yung live, uh, ay, yung investigation nila, instead na i-live stream nila, kagaya ng Blue Ribbon, gagawin daw nilang private. Bakit daw? Delikado daw. <laughs> It's uh, dangerous, sabi ng executive director. Nakalimutan ko pa. It might mislead the public. <laughs> Paano yung it might mislead the public kung <laughs> i-live ninyo? Huwag nyo kaming <laughs> uh, itrato na parang mga napaka-obo ba, mga otso-otso. We were not born yesterday. O sixty-six nang akong edad. Tapos sabi nyo, eh, para lang hindi ma-mislead ang public, huwag nyo i-live. Uh, tapos nanawagan kayo sa publiko na we will trust you. Never. Never. Wala na akong tiwala sa I C I. The fact na hindi nyo tinuloy na magpatuloy si Mayor Magalong na mag-imbestiga, there is something fishy. Na amoy malansa, malansa, malansa. Nakakahiya. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ang balita ngayon. Title: Korte ipapasubpoena si Guteza at Senator Marcoleta? Question mark. <laughs> Ayon kay Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chairman Ping Lacson, posibleng maglabas ng subpoena ang Manila Regional Trial Court Executive Judge Carolino Icasiano Sison laban kay retired Technical Sergeant Orly Guteza, Attorney Peachy Rose Espera at maging kay Senator Rodante Marcoleta kaugnay ng kontrobersyal na affidavit. Ngunit taliwas sa bigat na ibinibigay ni Lacson sa isyu ng notaryo, ilang abogado, maging si Senator Marcoleta at si dating Senator Mike Defensor ang nagsabing hindi na ito dapat sentro ng usapan. Giit ni Defensor, immaterial na ang isyu ng questionable notarization dahil si mismo si Guteza ay nagbigay na ng sworn testimony sa Senado at iyon ang tunay na may bigat bilang ebidensya. Ito. Ingon ni Defensor, he verbalized what he said in the Senate. That's enough evidence. Yung issue sa notaryo, side issue na lang yun. Yan ang pahayag ni Defensor sa kay Pinky Webb na interview. Dagdag pa niya, ginagamit lang umano ang notaryo issue para i-discredit si Guteza at ilihis ang investigasyon mula sa mas mahalagang tanong. So ano yung tanong? Totoo ba ang sinabi niyang nagdi-deliver siya ng pera kina Martin Romualdez at Zaldy Co tatlong beses kada linggo?
Ayon kay Defensor, good faith ang naging kilos ni Guteza at uh, nang ipanotaryo niya ang affidavit, at ang mas dapat imbestigahan ay kung bakit biglang umatras si Attorney Espera. That's the only way they could discredit this person. That's the only way they can bring down the statement he delivered in the Senate. Okay. Senator Marcoleta, sabi niya, pagpalakihin nila ang isyo. Sige, pwede. Isupwena. Ayun. Kaya, ito, marami ang nagko-comment na para bang si Senator Lacson, mas prino- prinoproteksyonan pa niya si yung naakusahan, Romualdez and Co. To me, I want to be fair, ano? No problem. Mas gusto ko pa na tawagin ng korte sina Attorney Espera, Technical Sergeant Guteza, or kahit si Senator Marcoleta. Total, wala naman silang itinatago. I believe na si Sergeant Guteza nagpunta sa isang notarial office, okay? At napirmahan, probably, ang nagpirma sekretarya lang, at nasilyuhan, dry seal, na ilagay yung mga number na mahirap makuha. So, anong kinakatakutan nun? Mas maganda kung tawagin sila ng korte. Magkakaalaman, lalo silang mabubuking. Okay. So, magbumirang sa kanila ang kanilang ginawa pag matuloy ito. So, sana nga, magkatotoo na kumilos ang korte at patawag. Yan din ang gusto ni Senator Marcoleta at nagbabala siya itong abogado, Attorney Espera, pag napatunayan doon sa korte na tunay yung seal, tunay yung document number, tunay yung series number, tunay yung license number, galing sa kanyang notarial office, pwede siyang madisbar. Go on! Why not? Ipasubpoena. So, uh, kanya-kanya tayong pananaw. Sabi ni Congressman Barzaga na mas prinoproteksyonan pa daw ni Senator Lacson si Martin Romualdez at Zaldy Co kaysa ang taong bayan sa move niyang ito. Well, kanya-kanya ako, okay lang sa akin. Pati yung paimbestigahan, yung background check kay Guteza, okay lang din dahil wala naman siyang itinatago. Hindi naman siya siguro yung masamang sundalo kasi naka-retire siya ng maayos. Honorable discharge siya. Marines, disiplinado ang mga yan. The best, the fighting guest unit ng Armed Forces of the Philippines ay mga Marines. Uwa! Nakaka-proud ang maging Marines. <laughs> Sayang at hindi ako naging Marines. Okay, basa tayo sa mga comments. Yung mga comments dito.
Edward Zara, parang may punto si Mike Defensor kasi yung sinasabi, kasi yung nagsasabi ng totoo ay binabaliktad <laughs> ni Ping na naman, madelay ang investigasyon. Nor Ani Diong, pinagluloko talaga ng mga aso na ito ang mga tao sa Pilipinas. Uh, madali-dali nilang kasuhan yung mga taong may malasakit sa bayan. Ami Baluig, Senator Lacson, baka ikaw pa unang makulong. Ray Amil, wow, ha? Nakahanap ng butas pero ang taong pinangalanan hindi niya ipatawag. <laughs> Yon si Zaldy Co. Yon sabi niya na parliamentary courtesy, it's a tradition, hindi pwedeng patawag. <laughs> Kaya doon, maraming hindi nakakaintindi kay Senator Lacson. Errol Tenko, sige Lacson, ipahalata mo pa para taong bayan na ang sisingil sa iyo. Ano pa? Romel Sedlab, malinaw ng lahat kahit saang sangay ng gobyerno nakakalat na sila para pagtakpan ang korupsyon, kawawang mga Pilipino. Bigyan natin ng reaksyon ngayon itong post ni Ang Balita Ngayon. Live now, Senator Chiz. So, ongoing ang live ni Senator Chiz Escudero, napakinggan ko kanina. Ito ang isang revelation niya. Ginamit ni Martin Romualdez ang F L R or for late release funds and Marcos name to push an unconstitutional impeachment complaint. Patay. Marami pa. Uh, ito, lahat na ng baho ni Speaker, dating Speaker Martin Romualdez, nilahad na ni dating Senate President Escudero. So, isa-isahin lang natin na talakayin. Ano? Unahin natin itong for F L R, for late release. Ginamit ito para isulong ang unconstitutional impeachment complaint. Okay, maalala ko, si Congressman Toby Tiangco ang unang nagbulgar tungkol nito. <coughs> Na parang pinilit, inapura yung impeachment complaint ni V P Sara. Biro nyo yan, isang araw lang, February five, twenty twenty-five. Bigla na lang may balita, iniipon na daw ang mga kongresista doon sa House. Tapos, pinapapirma na ang mga kongresista. And in exchange, according to Congressman Toby Tiangco, in exchange, ito, yung for late release na ito, ito na yung mga budget insertion. Ito na yung four hundred twenty-one billion pesos na supposed to be ibeto ng presidente, kaya lang hindi niya ibineto, nilagay pa rin sa unprogrammed for late release nga lang. Uh, maraming mga kondisyones bago ma-release. Eh, nai-release pa rin. Yun ang, yun ang pagpapasiwalat ni Congressman Toby Tiangco after yung May twelve midterm election na kung saan <laughs> natalo ang maraming uh, alyansa candidates.
So nagkabayaran, sabi ni Congressman Toby Tiangco. Maraming pumirma dahil para makuha na nila yung release nila. So ito ngayon, pinapatunayan na dating Senate President yan. Ginamit ang pangalan ng presidente. So meaning, ang, ang magre-release lang kasi niyan, yung mga for late release, D B M. Pag walang go signal ang presidente, hindi magre-release ang hindi magre-release ang D B M. So bakit na-release? Ito, uh, opinion ko na lang ito dahil hindi ko napakinggan siya, no. Ginamit ni dating Speaker Martin Romualdez pangalan ng presidente para i-release. So na-release na nga. Kaya natuloy ang pagsampa ng impeachment. Kaya lang pagdating sa Korte Suprema, nabulilyaso sila <laughs> dahil ang unconstitutional, hindi nasunod ang one-year ban o one-year bar rule sa Constitution on impeachment at saka hindi nabigyan ng uh, due process si V P Sara. Okay? So, <laughs> sige. Kasi wala na. Gin- tama itong ginagawa ni Senator Escudero. Ginipit naman lang siya. Una, tinanggal siya na Senate President. Ngayon, nananahimik siya. Bigla siyang nirekomenda na kakasuhan. <laughs> Iniugnay na, na siya sa flood control projects. So, anyway, kanya-kanya lang tayong ano, uh, paniniwala, opinion. Sumagot si Senator Escudero na wala akong kinalaman dyan. Sasagutin ko yan. Sasampahan ko ng kaso yang si Usec Bernardo na yan. So ngayon, bumelta siya, rest back siya, ito na. So, sunod-sunod na, naglalabasan na ang mga baho ng unmentionable name. <laughs> Unmentionable. Takot, uh, pati Senate President, takot banggitin ang pangalan eh. O ngayon, binanggit ng isang matapang na uh, retired Marine, Master Sergeant Guteza, binanggit niya. Sino pang nagbanggit? Binanggit na rin ni mm, Congressman Kiko Barzaga. Binanggit na rin ni V P Sara. Kanina, nag-press con si V P Sara. Sabi ni V P Sara, marami siyang informante sa loob na nagsasabi, hindi lang flood control anomaly ang source ng mga baso-basurang pera <laughs> ni Martin Romualdez, pati na rin illegal gambling tumatanggap. Yan ang matapang na pahayag ni V P Sara. So ito ngayon, pinakabago. Baho ni Romualdez, pinersa, i-release ang pundo na sana da dapat for late release. Maraming mga requirements. Dahil sa lakas ng uh, Romualdez, ginamit ang pang... So ang Pangulo, uh, in fairness, siguro ang Pangulo, wala siyang kaalam-alam. <laughs> Ginamit lang siya ni Romualdez kung totoo itong sinasabi niya. No? I'm just uh, giving my opinion dito sa Ibina, siniwalat ni Senator Escudero. Wala siyang kamuang-muang, yun, ginagamit ang pangalan, kaya yun, nagkakagulo tayo. So why is that? Eh, pinsan eh. And why is that? Mabait eh. Yan ang mahirap kung sobra kang mabait. Aabusuhin ka kung sobra kang mabait. Kaya dapat dyan, balance. Example, Tatay Digong. Mabait siya sa dapat pakitaan ng mabait. Kaya lang, sana magan, ano bang tawag doon? <laughs> Uh, terror siya sa mga, yun, mga adiktos benedictos, mga masasamang elemento. Gugurgurin ko kayo! I hate! Uh, mga tanimbala. Sige, gawin niyo yan. Pakain ko sa inyong bala. Mga ganun ba? So, wala. Nabudol tayo. Sabi ng Tatay Digong, weak leader yan. Hindi tayo naniwala sa ngayon. Nasa huli palagi ang pagsisi.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.